Bata pa lang, pangarap na noon ni Police Captain Marie Chris na maging pulis.
Ang inspirasyon ko yung father ko din. So, PNP din siya. Nakita ko yung dedication niya ba, yung pagmamahal niya sa service. Yun na ang naging dedication ko.
Mahalaga para sa kanya na pangalagaan ang kanyang karera at manatiling tapat sa tungkulin nito. Kaya walang takot itong sumailalim sa drug test.
Napakalaking impact niyan sa ano, lalo't kapulisan tayo. Tayo yung unang nagpapatupad ng batas eh.
Kahapon, sumailalim din ang iba pang kawani ng Baguio City Police Office sa drug test.
Part of it is the initiative and part of it is the in compliance to the directive of the national headquarters na magkaroon tayo ng lahat ng police offices will be a drug-free environment.
Nakilahok dito ang higit 100 miyembro ng iba't ibang police station sa lungsod. Bawat specimen masusing sinuri. Aabot na sa higit 1,000 kawani ng BCPO ang sumailalim sa drug test at lahat ng mga ito ay negatibo.
Pinapakita din natin na malinis ang mga personnel natin to show them na we are 100% not involved in any illegal drug activities.
Dati-rati, isa sa mga programa ng PNP ang mandatory drug testing pero natigil ito. Dahil dito, naging inisyatibo na ng BCPO ang drug testing sa mga kawani nito sa tulong ng mga donors. Target pa na makumpleto ang 100% na drug test sa 1,390 na kawani ng BCPO ngayong Oktubre. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.